So yan mga idol, no, uh, good morning sa ating lahat. Uh, konting pamamaraan kung paano kung paano magsusunda o magsounding ng tangke dito sa barko, no. So ang tangke ng barko ay nasusukat yan ng by meters, no. So by meters ang sukat niyan. So ngayon mga idol, isi-share ko sa inyo based on my experience kung paano ginagawa yung pagsusunda sa tangke, no. May nag-comment sa atin, nakita ko sa comment section na doon sa nakaraan nating mga mga video, no, kung paano daw magsunda, paano daw sundahin yung tangke ng barko pag nagbalas at saka nagdibalas. So ibig sabihin, pag nagtanggal ng tubig sa tangke, dibalas ang tawag. Tapos pag nagbalas, ibig sabihin maglalagay ng tubig sa tangke, no? So ayan mga idol, ngayon nagdidibalas kami. So susundahin natin. Tuturo ko sa inyo kung paano yung pagsunda based on my experience. Alright, let's go. <laughs> So ayan mga idol, no, trabaho ng isang A B, uh, magsunda, yung magsounding, no? Susundahin yung tangki kung ilan na yung laman ng tubig na natira, kasi kailangan malaman kung ilan yung natitirang tubig pag nagba, uh, nag-pump out, no? Lalo-lalo na pag naglo-loading, tulad nito, naglo-loading kami, kailangan i-pump out yung laman ng tubig. So ngayon, Uh, ang kailangan ay sounding tape tsaka sounding paste, no? Para malaman natin kung ilan yung tubig na nasa nasa loob na natira, no? So ayan, buksan muna natin to. Ayan, so medyo matigas buksan, no? Yan. Tapos kailangan kailangan yung sounding tape natin malinis, no? Malinis. Yan. Punasan lang natin ng basahan. Or ang tawag nito sa barko, yung basahan, ang tawag niyan estupa, no? Yan, no? So punasan natin ng estupa, no? Linisin natin yung sounding tape. Tapos saka natin, saka tayo mag-apply ng ano, uh, sounding paste, no? Kasi ito, ito yung ito yung marka, eh, pangmarka, para malaman mo na kung ilan yung laman na tubig sa loob. So ilagay natin dito sa sounding tape, no? Yan. Ilagay natin, no? Yan, no? Meron na, di ba? Kasi mag-iiba yung kulay niyan, magiging magiging pink yan pag may tubig, no? Pag nabasa ng tubig yan, ng tubig dagat, magiging pink yung kulay niyan. So ayan, hulog na natin, no?
So, ang lalim pala nito is eleven to six, no? Ayan. Bababa natin ng eleven to six. Yan ang lalim ng tangki, no? Alright. Oh. Ayan. Tumunog na, no? So, birahin natin. Ayan. So, makikita natin na wala, hindi siya nag-pink, no? Yan, no? Ibig sabihin, zero na, no? Wala nang laman yung tangki. Alright. So, ayan, no? Yung parang pink dyan, ano yan? Yung dumi, no? Alright, mga idol. So, pagka ganyan, babalik natin yung takip. Tapos, itawag natin sa official na nagpasunda, no? So, ayan. Hello, Chief. Uh, Chief Mate Dick. Pagka ganyan naman, pag di sumagot, puntahan na lang natin, no? Puntahan na lang natin siya kung hindi siya sumagot. Baka busy. Alright. So, ganun lang mga idol. So, ayan mga idol. Shout out sa nag-comment, no? Sana may naintindihan at sana may idea na kayo. Alright. Thank you!